Gusto ng Russia na paniwalaan ng buong mundo na kaya nilang magpatuloy ng mag-isa ng halos 4 na taon ng digmang pagsisikap laban sa Ukraine nang walang anumang tulong mula sa labas. Ito'y isang mahalagang bahagi sa kwentong sinusubukan ng Kremlin na itayo, na naglalarawan sa Russia bilang isang hindi matatalo na higanteng militar na may walang katapusang stock ng missile at artillery upang durugin ang sinumang matapang na tumutol. Pero ganon na lang ang kamalian ng kwentong iyan. Ang Russia ay umunlad lamang hanggang ganito dahil sa suporta ng mga kaalyado nito. At isa sa pinakamahalagang kasama ay ang North Korea. At ngayon, ang isang vital na ugat na nag-uugnay sa Russia at North Korea ay naputol na. Walang lugar sa lupa ng Russia na ligtas pa, gaya ng napatunayan lang ng Ukraine sa isang mensahe na nagmula mahigit na 6,500 kilometro ang layo. Mag-comment ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sa Russia, o tatlo kung mahal mo ang kapayapaan. Ang balita tungkol sa pinakabagong malayong pag-atake ng Ukraine sa Russia ay lumabas noong Nobyembre 14. Ayon sa United 24 Media, isang malakas na pagsabog ang umuga sa sikat na Trans-Siberian Railway ng Russia malapit sa nayong Sosnovka sa Khabarovsk Krai na mahigit na 6,400 kilometro ang layo mula sa Ukraine. Ang distansyang ito ay higit pa sa abot ng pinakamahuhusay na malayong drone at missile ng Ukraine na nagmumungkahi na gumamit ng ibang paraan. Ang paraang iyon ay tila isang kahanga-hangang aksyon ng pagkasira na pinano ng sama-sama ng Main Directorate of Intelligence ng Ukraine na tinutukoy bilang HUR. Ang pagsabog ay nagdulot ng malinaw na epekto. Ayon sa United 24 Media, nagtulak ang Ukraine ng isang tren ng karga sa linya ng Trans-Siberian. Sa hindi baba, ito'y nagdulot ng malalang pagkaantala sa anumang kargamento na nagbibiyahe. Gayunpaman, napakalakas ng pagsabog na ito'y nagpahinto ng lahat ng galaw ng mga kalakal sa rutang ito ng ilang panahon, na lumikha ng mga pila na nagpigil sa mga paghahatid na makarating sa oras. Maaring isipin mo na hindi naman mahalaga. Isang natamong tren sang iyan, hindi naman malaking epekto. Totoo iyan para sa mga pasahero na naghihintay ng ilang minuto pa para sa isang huling commuter train. Pero ang mga tren ng karga na tumutugtog sa Trans-Siberian Railway ay may napakahalagang papel para sa Russia, lalo na dahil marami sa kanila ang nagdadala ng isang bagay na napakahalaga sa digmang pagsisikap ni Pangulong Vladimir Putin sa Ukraine: mga armas mula sa North Korea.
Ang HUR ay nagpost sa Telegram upang ikwento ang operasyon noong Nobyembre 13 at ang kahalagahan nito para sa Ukraine. Noong Nobyembre 13, may pagsabog na naganap malapit sa bayan ng Sosnovka sa rehiyon ng Khabarovsk ng Russia, na nagpahinto sa transportasyon ng karga sa Trans-Siberian Railway, isang vital na ugat ng sumasalakay na estado ng Russia na ginagamit upang maghatid ng mga armas at munitions, lalo na ang mga nagmumula sa teritoryo ng North Korea, ayon sa pahayag ng HUR. Ang ahensyang iyan ay hindi rin nag-aatubiling siraan ang kabuuang kahinaan ng Russia sa pagtatanggol sa sarili na nagdagdag. Ang mga espesyal na serbisyo ng Kremlin ay muling nagpakita ng kahinaan sa epektibong pagprotekta kahit sa pinakamahalagang imprastruktura para sa kanilang mga puwersa ng okupasyon. Sa madaling salita, ang Ukraine ay nagpapadala ng matalinong mensahe kay Putin na hindi dapat nangyari ang mga pag-atake na ganyang klase. Ang Russia bilang isang makapangyarihang kapangyarihang militar dapat ay may lahat ng kailangan upang protektahan ang isa sa pinakamahalagang linya ng logistics nito. Pero nabigo sila at ang Ukraine ay nagbunyag na lang ng katotohanang iyan. Ang mga detalye tungkol sa operasyong ito ay nananatiling kakaunti bukod sa pag-amin ng HUR na ito'y nangyari at may ilang footage na naglalahad ng mga paghahanda. Isang video na 35 segundo ang haba na ibinahagi ng Euromaidan Press sa YouTube kasama ang post sa Telegram ng HUR ay nagpapakita ng iilang partikular bukod sa pagbibigay diin sa napakalaking sukat ng Trans-Siberian Railway at ang paghayag na sinusubaybayan na ng Ukraine ang rutang ito ng ilang panahon. Makikita rin ng mga manonood ang maikling clip ng mga pampabagsak na nakakabit sa mga riles na naglilinaw kung paano isinagawa ng mga operatibo ng HUR ng Ukraine ang pag-ataking ito. Lahat ng kailangan nila ay isang hindi nagbabantay na bahagi ng riles at ang tamang oras upang umatake. Mayon, ang Russia ay harapin ang isang natulak na tren at ang matinding katotohanan na ang Ukraine ay may mga ahente na gumagana ng mas malalim sa loob ng mga hangganan ng Russia kesa sa inaakala ni Putin at ng kanyang mga malapit na tauhan. At hindi hahayaan ng Ukraine na makalimutan niya iyan.
Ang HUR ay nagtapos ng update sa Telegram nito sa isang matinding babala sa leader ng Russia. Ang trabaho ng pagwasak sa kakayahang logistics ng kaaway ay patuloy pa rin. Sa madaling salita, ang mga pangyayaring noong Nobyembre 13 ay hindi na ang huling beses na haharapin ng Russia ang mga sabotahe ng Ukraine. Ito'y mag-ulit-ulit hanggang sa ang buong network ng logistics ng Russia ay maging gulo-gulo na. Ang pahayag na iyon ay nagpatutunay na ng katumpakan nito. O baka alam na ng HUR ang hindi pa alam ng natitira ng mundo. Dahil pinilit ng Ukraine ang pag-atake sa Trans-Siberian Railway, sa isa pang pag-atake sa mga riles ng Russia na ilang araw lamang pagkatapos. Noong Nobyembre 16, ayon sa The Kiev Independent, ang grupo ng gerilya na sumusuporta sa Ukraine na Atesh ay muling umatake. Na operasyon sa okupadong rehiyon ng Zaporizhia na Ukraine. Sinunog ng Atesh ang isang kahon ng kontrol ng senyales sa isang linya ng riles sa distrito ng Melitopol ng rehiyong iyan, na halos 50 na kilometro ang layo mula sa mga linya ng harap. Ito'y kwento ng dalawang pag-atake. Una, binugbog ng Ukraine ng malalim sa teritoryo ng Russia, pagkatapos ay sinundan ng pag-atake sa mga riles ng Russia sa loob ng mga okupadong lugar ng Ukraine. At kinailangan lamang ng 2 araw upang magkatotoo ang babala ng HUR. Napakalinaw ng mensahe, walang lugar na ligtas mula sa mga sabotahe ng Ukraine. Nakamit ng Atesh ang mga resultado na katulad ng mga operatibo sa Trans-Siberian sa pamamagitan ng pagharang sa ilang militar na tren ng Russia. Iyan ang layunin. At habang maaaring magmungkahi ang HUR na ito'y bagong kampanya, sa totoo lang, tinarget na ng Ukraine ang mga railway ng Russia ng mga buwan na. Tunay nga, noong Oktubre 21, isang pagsabog ang umuga sa isang mahalagang linya ng rails sa rehiyon ng Leningrad ng Russia. Ang detonasyon ay sumira sa mga rails at nagpasiklab ng apoy na sumakop sa isang tren ng karga na sinabi ng United 24 Media na may dalang militar na karga. Tinawag itong technical na sira ng Russia, pero malinaw na ang bansa ay naging biktima ng isa pang pagsira sa rails ng Ukraine. Sa pagitan ng pag-atake na iyon at ang hit sa Trans-Siberian, patuloy na umatake ang mga selula ng gerilya ng Ukraine. Siguro nakakaramdam na si Putin ng pagtataksil mula sa loob, habang ang mga team ng sabotahe na nag-ooperate sa buong Russia at mga okupadong teritoryo ay naglunsad ng maraming pag-atake na nagsira ng maraming mahalagang lokomotor ng Russia.
Sinabi namin sa isang video kung paano ang mga pag-atake na ito ay nagpapailila sa makina ng digmaan ng Kremlin, kaya tignan mo kung gusto mo ng higit pang impormasyon. Ang punto na gustong igawin naming diin ay hindi ang pag-atake sa Trans-Siberian ay isang mag-isa na insidente. Hindi man lamang ito ang rurok ng serye ng mga pag-atake. Sa halip, ito'y bahagi ng isang pattern, isang estratehiya na lalong tumaas noong bawat linggo habang ang mga gerilya at ahente ng HUR ng Ukraine ay walang tigil na tinatarget ang mga railway ng Russia. Sa bawat pagkakataon, sinusira ng Ukraine ang mga tren o ruta na mahalaga sa digmaan ng Russia, lalo na sa paghahatid ng kagamitan at armas. Ang pag-atake sa Trans-Siberian ay maaari ang pinakamalaki dahil sa ugnayan nito sa mga armas ng North Korea. Ang Trans-Siberian Railway ay isang kahanga-hangang gawa ng inhinyeriya ng Russia at hindi nakakagulat na naging simbolo rin ito para sa Russia at sa aparato ng digmaan nito. Na humahaba ng mahigit na 9,289 na kilometro, ito'y ang pinakamahabang linya ng riles sa mundo na naglilingkod ng mahalagang tungkulin sa pag-uugnay ng Siberia sa matagal na lupaing pangunahin ng Russia. Ang railway na ito ay napatunayang mahalaga sa mga tagumpay ng dating imperyo ng Russia at ng sumunod na Unyong Soviet. Umaasa si Putin dito upang magdala ng milyon-milyong toneladang karga, parehong militar at sibil, sa buong Russia habang nagdudugtong ng digmaan sa Ukraine. Alam ng Russia ang kahalagahan ng rutang logistics na ito sa lahat ng kanilang gawain. Maaaring ikumpara ang Trans-Siberian sa aorta ng Russia dahil halos walang gumagana sa hindi baba sa long-haul logistics ng Russia kung ito'y magiging walang laman. Ayon sa isang artikulo ng Moscow Times noong 2013, ang ruta na ito ay nagsimula pa noong 1916. Ang piraso rin ay naglilinaw ng kahalagahan ng railway para sa Russia. Noong panahong iyon, ang Trans-Siberian ay may kakayahang humawak ng 120 milyong toneladang karga bawat taon. Mahirap tukuyin ng eksakto ang napakalaking dami niyan, bagaman halatang ito'y umaabot sa bilyon-bilyong dolyar. Karamihan sa mga freight ay kinabibilangan ng mga kalakal na nagpapahusay sa daloy ng pera sa Russia. Ayon sa Railway Pro noong 2020, tulad ng ferrous metals, langis at mga produkto ng langis at iron ore. At mula nang simulan ni Putin ang pagsakop sa Ukraine, ang mga armas ay naglalakbay na rin sa linya na ito.
Ang rutang ito ay napakahalaga na noong 2013, inanunsyo ng Russia ang pag-inject ng National Welfare Fund na katumbas ng halos 800 bilyong piso upang pondohan ang pag-modernize ng Trans-Siberian at ilang iba pang proyekto. Isang direktang railway ng Eurasian ay magiging pangunahing ugat ng transportasyon sa pagitan ng Europe at rehiyon ng Asia-Pacific ayon kay Putin noong panahong iyan. Ito'y magbibigay ng malakas na tulak sa pag-unlad ng Siberia at Far East. Hindi siya nagkamali. Iyan ang laging papel ng Trans-Siberia. Ang mga pagsisikap sa pag-modernize ay patuloy na nagsumite mula noon, gaya ng inihayag nina Maria Kazeyeva at Ekaterina Bondarchuk sa isang magkasamang pag-aaral para sa Northern Sustainable Development Forum noong 2020. Sinabi nila na inaasahan ng Russia na ang mga pag-upgrade ay magbibigay daan sa Trans-Siberian na magdala ng higit sa 200 milyong toneladang karga bawat taon sa pamamagitan ng 25, bagaman hindi malinaw kung makakamit ba ng Russia ang benchmark na iyon dahil sa digmang Ukraine na nag-divert ng focus mula sa napakalaking proyekto ng infrastruktura na ito. Isang katiyakan, ang pag-atake ng Ukraine sa isang bahagi ng railway na ito ay ang huling bagay na kailangan ni Putin habang sinusubukan niyang tapusin ang pagsakop sa Ukraine. Ang mga pagkaantala lamang ay maaaring magkakahalaga ng daan-daang milyong piso sa Russia na nag-aakala na ang mga tren na pinigilan ng Ukraine ay may dalang mga kalakal para sa konsumo. Pero hindi iyan ang kargamento na dala ng tren ng karga na natulak ng HUR. Ang HUR mismo ang naghayag na ginawa ng Ukraine ang pag-atake na ito para sa isang pangunahing dahilan, upang pigilan ang daloy ng mga armas ng North Korea sa mga linya ng harap ng Ukraine. Ang pipeline ng armadong ito ay naging malaking sakit ng ulo para sa Ukraine mula nang simulan ni Putin ang pagsakop. Matagal nang magkaalyado ang Russia at North Korea, pero pinormalisa nila ang militar na aspeto ng alyansang iyan lamang 18 buwan ang nakalipas. Noong Hunyo, pumirma ang dalawang bansa ng isang Mutual Defense Pact na nagsasabing tutulungan ang bawat isa kung sasalakayin sa kanilang lupa.
Tingnan mo ito bilang katulad ng Article 5 ng NATO, bagaman inayos ni Putin upang gawing lehitimong tanggapin ang militar na tulong mula sa North Korea kung sasalakayin ng Ukraine ang teritoryo ng Russia. Mga buwan pagkatapos, naglunsad ang Ukraine ng counter-offensive sa rehiyon ng Kursk ng Russia. At iyan ang lahat ng dahilan na kailangan ni Putin upang humingi ng halos 10,000 tropa ng North Korea upang itaboy ang mga puwersa ng Ukraine. Bagaman maaring magkunwaring nagko-collaborate lamang ang Russia sa North Korea pagkatapos ng pact, ang katotohanan ay lubos na naiiba. Halos mula sa simula ng pagsakop sa Ukraine at lalo na nang lumitaw na ang digmaan ni Putin ay hindi madaling lalaruin gaya ng inaasahan niya, nagbigay na ang North Korea ng armas sa Russia. Naglabas ang The Guardian ng isang imbestigasyon noong Abril 25 na nagbunyag ng papel ng North Korea sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine na naging malinaw pagkatapos ng mga pahayag na isang missile na gawa sa North Korea ang pumatay ng 12 sa Kiev. Nagulat ang mga obserbador sa pahayag ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Ayon sa paunang impormasyon, gumamit ang mga Ruso ng isang ballistic missile na ginawa sa North Korea. Kung kumpirma ang impormasyong ito na ang missile na ito ay ginawa sa North Korea, ito'y magiging karagdagang ebidensya ng kriminal na kalikasan ng alyansa sa pagitan ng Russia at Pyongyang. Pero ang pahayag na iyon ay bahagi lamang ng malaking kolaborasyon ng Russia at North Korea sa Ukraine. Dagdag pa ng The Guardian, nagbigay ang North Korea sa Russia ng hindi bababa sa 148 KN-23 at KN-24 ballistic missiles sa simula ng 25, na may posibleng higit pang paghahatid mula noon. Ang mga artillery shells naman ay umaabot sa milyon-milyon pa ayon sa magkasamang probe ng Reuters at Open Source Center. Nag-track ang mga ito ng 64 na shipment mula sa North Korea patungong Russia sa loob ng 20 buwan, na total na 16,000 container na hinihinalang may lamang shells para gamitin sa Ukraine. Ang report ay nagdiin din na naniniwala ang Ukraine na nagbibigay ang North Korea ng halos 50% ng mga shells na ginamit ng Russia sa Ukraine na maaaring umabot sa 70%. Dagdag ng Reuters, ang ilang unit ng artillery ng Russia ay umaasa ng buo sa mga shells na nagmumula sa North Korea.
Sa panayam sa The Guardian, nagdiin ang isang dating coordinator ng UN Expert Panel na nagmomonitor ng mga sanksyon laban sa North Korea ng bigat ng bansang ito sa digmang pagsisikap ni Putin. Ang kontribusyon ng North Korea ay may estratehikong kahalagahan ayon kay Hugh Griffiths sa The Guardian. Kung wala ang suporta ni Chairman Kim Jong-un, tunay na hindi makakapagpatuloy si Pangulong Vladimir Putin ng digmaan sa Ukraine. Hindi nakakagulat na gustong i-neutralize ng Ukraine ang Trans-Siberian. Kung ang linya na ito ay nagdadala ng mga shells at missile ng North Korea sa buong Russia, ito'y mahalaga sa digmang pagsisikap ni Putin katulad ng mismong North Korea. Malinaw na nauunawaan ng Pangulo ng Russia kung gaano na napakahalaga ang dating paraya na kaalyado nito. Noong Oktubre 29, nagulat ang United 24 Media tungkol sa isang bagong tulay sa kalsada na itinayo ng Russia. Ang span na ito ay lalagpas sa Ilog Tumen na nag-uugnay sa North Korea at Russia at nagbibigay sa Moscow ng alternatibong daan para sa mga armas ng North Korea. Ang tulay na ito ay ang unang automotive na ugnayan sa pagitan ng mga estado na inaasahang makakapag-handle ng 300 sasakyan bawat araw, na halos 2/3 bahagi ay mga truck ng karga. Dagdag ng United 24 Media, may potensyal na pagpapalawak ng tulay at mga checkpoint na mag-manage ng hanggang 800 sasakyan bawat araw, na nagbibigay daan sa toneladang militar na kagamitan ng North Korea na maiwasan ang mga ikatlong bansa at direktang pumasok sa Russia. Tatanggapin ito ni Putin bilang matalinong hakbang, lalo na alam niyang maaaring atake ng Ukraine ang Trans-Siberian. Pero sa totoo lang, ang tulay na ito ay senyales na muli na mas kailangan ng Russia ang North Korea kaysa sa kailangan ng North Korea ang Russia. Ang hindi pagkakapantay na iyan ay hindi umiral bago ang digmaan sa Ukraine. Balik tayo noong Hunyo 28, hindi hihigit sa 4 na taon bago simulan ni Putin ang pagsakop sa Ukraine nang maglagay ang NATO Association ng Russia bilang posibleng huling lunas ng North Korea. Inihubog nila ang ugnayan ng Moscow sa North Korea mula sa post-World War II Soviet Civil Administration. Ang pagkonsolidada lamang ng kapangyarihan ni Putin sa Russia ay nagpalakas ng mga ugnayang iyon. Noong panahong iyan, akala ng mga obserbador na ang pinakamalaking asset ng North Korea at hindi bababa sa maaaring magamit ng Russia ay ang lakas paggawa. Ang bansa rin ay maaaring magsilbing buffer upang mapanood ni Putin ang lumalaking impluwensya ng Amerika sa East Asia.
Sa madaling salita, ang North Korea ay naging kapaki-pakinabang na piyon, isang estado para sa Putin upang gamitin ayon sa kanyang kagustuhan, lahat sa ilalim ng pagkukunwari na siya ang tanging kaalyado ng Pyongyang. Pero sumabog ang digmaan sa Ukraine at bumagsak ang posisyon ng kapangyarihan ni Putin hanggang sa ang North Korea ang may karamihan ng mga baraha sa dinamikang Russia. Si Oleg Ignatov, senior Russia analyst ng Crisis Group, ay nagpakita ng pagbabago sa isang panayam sa Al Jazeera noong nakaraang Hulyo. Ang North Korea ay ngayon na mas mahalagang kaalyado ng Russia kaysa sa Iran o China, ayon kay Ignatov. Nagbibigay ang North Korea ng ammunition at ilang mabibigat na armas sa Russia. Tungkol naman sa mga tropa ng North Korea, sinasabi ng mga source ng Russia na sila ay propesyonal at disiplinado. Sa simula ng operasyon sa Kursk, kulang sila sa mga modernong combat skills na kailangan para sa klase ng digmang ito, na kinabibilangan ng malaking paggamit ng drone pero mabilis silang umangkop. Minsan, kailangan ng North Korea ang Russia upang maiwasan ang buong global isolation. Ngayon, kailangan ni Putin ang North Korea upang mapanatili ang digmaan niya sa Ukraine. Iyan ang nangangahulugan na anumang magagawa ng Ukraine upang pigilan ang daloy ng mga armas ng North Korea patungong Russia tulad ng pagtulak ng isang tren sa Trans-Siberian ay mabuti sa lahat. Sa hindi bababa, ang pagtulak na iyan ay nangangahulugan na mas matagal ang mga armas ng North Korea bago makarating sa harap, na nagpapahina sa mga pag-atake ng Russia at posibleng nagbubukas ng pinto para sa mga counter-strike ng Ukraine. Pagkatapos ng lahat, hindi makakapagpatuloy ng apoy ang mga unit ng artilyeriya ng Russia sa mga choke points ng walang mga shells ng North Korea na ginamit nila sa loob ng mga taon. Kung ipapatuloy ng Ukraine ang estratehiyang nakatuon sa North Korea, maaaring hindi na magtagal bago magsimula ang lifeline ng tulong ni Putin na magsira-sira. Bakit? Dalawang dahilan. Una, gaya ng inihayag ng Defense Post noong Setyembre, ang ugnayan ng Russia at North Korea ay may napakalaking hindi pagkakapantay. Ang isang report na inutos ng Korea Office ng Friedrich Naumann Foundation ay natagpuan na ang Russia ay tumanggap ng halos 576 na bilyong pisong armas mula sa North Korea, pero nagbayad lamang ng halos 71 bilyong piso para roon. Maaaring tinanggap ng North Korea ang agap sa pagbabayad na iyan ng matagal dahil sa tingin nila ay kapaki-pakinabang na kaalyado ang Russia. Gayunpaman, ang pananaw na iyan ay maaaring hindi magtagal dahil sa ikalawang dahilan kung bakit maaaring mabilis na mabawasan ang daloy ng armas ng North Korea.
Wala na silang marami. Sa isang piraso noong Nobyembre 16, inihayag ng Defense Express ang matalas na pagbaba sa mga shipments mula sa North Korea patungong Russia. Wala ni isa ang nirehistro noong Setyembre at noong Oktubre ay iilan lamang ang na-deliver. Ang dahilan? Ang mga stockpile ng Soviet caliber shell ng North Korea na magagamit sa laban ay unti-unting nauubos.
Bukod pa rito, halos 50% ng mga shells ng North Korea ay hindi man lamang nakakarating sa Ukraine dahil masyadong hindi mapagkakatiwalaan para gamitin, na nagpapahirap sa militar na pakikipagtulungan. Seryosong nagpahina ang North Korea sa sarili upang suportahan ang digmaan ng Russia. Ngayon, habang sinusira ng Ukraine ang mga riles at tren na nagdadala ng unti-unting mababang shells ng North Korea sa buong Russia, magtatanong ang Pyongyang kung gaano katagal nila ito mapapanatili. Hindi nagbabayad ng buo ang Russia, natatapos o tinatanggihan ang mga shells, at ngayon ang North Korea ay nakakahanap ng hindi pa nasubukan na leverage laban kay Putin.
Hindi ito nangangahulugan na maghihiwalay ang ugnayan ng Russia at North Korea. Gayunpaman, habang lalong pinipilit ng Ukraine ang ugnayang iyan, lalong posibleng magdemanda ang North Korea ng higit pa sa mga paborableng termino na tinatamasa ngayon ni Putin. Kung mangyayari iyan, pagsisisihan ni Putin hindi lamang ang pagkawala ng isang tren na puno ng mga armas ng North Korea. Maaari niyang harapin ang bilyon-bilyong dagdag na gastos lamang upang makakuha ng mga armadong iyan mula sa simula. Hindi kayang bayaran iyan ni Putin, lalo na dahil ang digmang kanyang sinimulan ay naglalagay ng napakalaking pinansyal sa Russia. Ang makina ng digmaan na ginawa ni Pangulong Putin ay nagdo-drain sa kanyang bansa at ang ekonomiya ay bumaba ng mabilis. Mag-comment ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sa Russia, o tatlo kung mahal mo ang kapayapaan.